Hello, good afternoon sa ating mga avid na listener. Welcome po dito sa ating D J Kasarap. Ang ating pong babasahin kwento ay tungkol sa kwento ni Margaret. D DJ Kasarap, ako ay galing sa probinsya ng Bicol.
Alam mo yung kwento na yan, Lumeng? Ganyan yung naranasan sa trabaho.
Ako ay napadpad sa Bulacan upang maghanap ng trabaho.
Daming pagsubok na dumaan sa trabaho, ang hirap.
Marami akong dinanas na hirap, D J Kasarap.
Ako din, nangyari din sa akin yan, na-stay pa nga ako eh.
Sa ngayon po, ay patuloy pa rin akong dumadanas ng hirap.
Ako rin yung amo ko, dinanas ko yan sa amo ko na namamasukan ako. Yeah?
Umaasa ako na mababago ang kwento ng aking buhay.
Tapos na yung kwento? Ano nangyari?
Muli po, D J Kasarap, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig.
Kasi, ang iingay nyo kaya hindi natin naintindihan.
Kayo kasi, ang iingay nyo, wala tayo tuloy naintindihan.
Ang kwentong ating nabasa ay kay Margaret. Ano man ang pinagdadaanan mo sa buhay, Margaret, lagi mo tatandaan na ang lahat ay may dahilan. Lahat ng pagsubok ay pagdadaanan.
Uy, alam mo ba? Bumalik ko kay Kasarap kahapon. Hindi man lang ako pinabale. Eh, may pera naman siya. Akalain mo ba naman yun? Ikaw ba matutuwa ka ng gano'n?
No!
Ako, diba? Ay, talaga ba?
Ay, talaga? Ganun ba?
Di ka man lang, di ka man lang pinabale. Grabe pala.
Oh my God.
Wala akong pinabale. Sarap. Alam mo ba, sabi ni Kasarap nung nakaraan, bibili daw siya ng mga ano, tigi-tigi sa nating basahan. Hanggang ngayon, wala pa yung mga basahan na binili niya. Ang tagal-tagal ko yung sinasabi sa kanya yon. Tapos, sabi ko sa kanya, yung isa sa inyo, wag mo na papasukin.
Huwag naman po. Mga bata pa po yan eh. Wag po, wag. Maawa naman kayo sa kanila. Opo. Opo.
Dahil wala nga tayong gagawin, magsasara tayo ngayon. Hindi siya pumayag na magsara. Tuloy ito, bukas tayo ngayon, wala naman tao. Ay, naku talaga naman. Tapos, yun nga, sabi ko nga sa kanya, sana naman ka ako, hindi ka ganun kasarap. Be, ano naman ako magagawa? Eh, di ba?
Oh my God.
Ha? Kuya, kumain na po ba kayo? Bibigyan ko po kayong kape? Ayaw niyo po ba? Nagkikwentuhan lang po kami. Okay lang po ba? Ano po iyon? Pabili mong dalawang tubig. Pakibigyan po. Hindi po. Ito po, pagkapos lang po. Ay, hindi na. Nagmamadali ako. fifty pesos po. Salamat po. <laughs> Salamat. Ah! Halika na, halika na sa inyo kayo. Dali.
Sila nang galing, confirm! Alam na! Ah! Ano yan? Saan sila nagpunta? Saan sila nagpunta?